Alright, mga ka-viewers, ayan. Sobrang dami ng pila. Ayan. Nakasakay na ngayon tayo sa bus. Ayan. Okay, mga ka-viewers, ayan. At nandito na tayo sa lugar na kung saan ay pupunta namin at ipapakita sa inyo kung gaano kaganda yung mga kakaibang bahay dito sa lugar na ito. Ayan, mga ka-viewers, nandito tayo sa tabing dagat. Hey, what's up mga ka-viewers? Good morning po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay samahan nyo kami at meron na naman tayong panibagong uh, pupuntahan at panibagong adventure dito sa Bari. Kaya samahan nyo ako mga ka-viewers, samahan nyo kami sa paglilibot dito sa Bari ngayong araw na ito. Okay, samahan nyo kami. Let's go!
Twenty minutes.
May sikap, makabit.
Bababa na ulit tayo mga ka-viewers ngayong umaga at uh, panibago na namang hikap ang ating gagawin.
Sa Lord.
Samahan nyo kami sa ating panibagong hikap.
Kasama natin si Lord sa ating uh, pamasyal.
Kasama natin si Lord sa ating paghihikap.
Oh my God!
At uh, gagabayan niya tayo.
Ito ay kasama sa blessing niya, no? Grasya at pamanyaya. Pamamasyal.
Mainit yata ngayon.
Mainit ngayon.
Pwede na!
Pero ang lamig naman ang ano, kaya balance.
Uh, malamig din.
Balance nga ang init.
Mainit.
Wala, wala akong pangilalim. At nandun, ako pala hindi nakapaglagay sa aking ano ng pang ano.
Ha?
Ng pandoble.
Pero mainit. Mas mainit ngayon kaysa kahapon.
Oo.
Mainit.
Sabi ko, alay, may, may ano naman, may araw naman.
Pagbilad ka lang lagi, yan wala.
Oo.
Si Sarah, bakit wala na?
Ay, hindi yata kasama.
Ako ay kailangan nga eh, hindi na salamin pang ano. Kailangan na salamin ano.
Kailangan, kailangan suli.
Pang sole na.
Suli.
Pops T V Official ang magbibigay ng saya sa inyo. Manood ka lang sa kanyang mga video, mga Mag-subscribe kayo, PABZ T V Official ang hanapin mo. Maaasahan at handang tumulong sa inyo. Sa adventure, kanyang ipapakita magandang lugar. Kasama nyo si PabbyMendoza. Kamusta na mga viewers? Tara magala at manood kayo. Si PABZ T V Official palaging nandito. Di ka magsisisi sa kanyang mga video. Nagmula sa Mindoro, tubong Mabini, Batangas. Sanay din sa hirap pero lahat ay lilipas. Sa Mindoro siya ay nagbubukid, kahit na gaano kahirap basta makatawid. PABZ T V Official ang magbibigay ng saya sa inyo. Manood ka lang sa kanyang mga video, mga viewers. Mag-subscribe kayo, PABZ T V Official ang hanapin mo. Maaasahan at handang tumulong sa inyo. Sa adventure, kanyang ipapakita magandang lugar. Kasama nyo si PabbyMendoza. Naisipang mag-abroad dahil sa hirap ng buhay. Baka sakaling doon ay magkaroon na ng kulay. Lahat tiniis kahit na gaano kahirap. Para sa pamilya, para sa pangarap. Ang buhay abroad parang nagbuwis ng buhay. Lahat ng hirap tinitiis, di mauumay. Kaya siya ay nag-YouTube, nagbabaka sakali na lahat ay magbago at siya ay makauwi sa bansang sinilangan at kinalakihan, at doon manirahan sa kinagisnan. Kaya patuloy ang laban, walang susuko. Gawing masaya ang buhay habang nandito. PABZ T V Official ang magpapasaya, kaya kanyang mga viewers mag-subscribe na. PABZ T V Official ang magbibigay ng saya sa inyo. Manood ka lang sa kanyang mga video, mga viewers. Mag-subscribe kayo, PABZ T V Official ang hanapin mo. Maaasahan at handang tumulong sa inyo. Sa adventure, kanyang ipapakita magandang lugar. Kasama nyo si PabbyMendoza. PABZ T V Official ang magbibigay ng saya sa inyo. Manood ka lang sa kanyang mga video, mga viewers. Mag-subscribe kayo, PABZ T V Official ang hanapin mo. Maaasahan at handang tumulong sa inyo. Sa adventure, kanyang ipapakita magandang lugar. Kasama nyo si PabbyMendoza.
Central Terminal medyo pala.
Oo.
Mare kami yata sa Laguna ni ano? Ang Tagaleche. Tapos pagbalik,
Il treno alta velocità Frecciarossa ottantatré zero tre di Trenitalia, proveniente da Roma Termini e diretto a Lecce, delle ore dodici e quindici, è in arrivo al binario uno.
o nagbus kami. Sumabay kami sa taga Roma. Oo.
Attenzione!
Parang ganun.
Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Brindisi.
Kung gusto mo rin.
La prima classe è in testa al treno.
Hello, apa. Pare kami.
Paano?
Alright, mga ka-viewers, ngayon ay nandito tayo sa terminal ng bus dito sa Bari at tayo ay nag-aantay ng bus para tayo may pupuntahang isang magandang lugar sa Bari, sa sentro.
Oh!
Sa, kaya samahan nyo kami at maghihintay lang tayo ng bus dahil mga kalahating oras pa yata yung hihintay natin para dumating siya. Okay, let's go!
Let's go, mga ka...
Alright, mga ka-viewers, ayan.
Ayan, yung ano yan.
Sobrang dami ng pila. Ayan. Nakasakay na ngayon tayo sa bus. Sobrang dami ng tao. Yung pala ay pinakamagandang lugar dito sa Bari. Ayan. Ayan. Masyadong maligalig ang konduktor. <laughs> Sila na nga sinasakyan eh.
Matapang.
<laughs> Oh, yan.
Ikaw ba't tahimik na?
Okay mga ka-viewers, ha, tayo magsisimula na ng ating uh, paglalakbay papunta sa anong pangalan nun?
Lalakbay? Aerobello, ano? Albero, Albero Bello.
Alberobello. Ibig sabihin ay siya ay Albero di Natale.
Albero de Hotel yun. Diba?
Ang ganda, oh, mga ano, daming uh, magagandang kahoy at mga building aming nadaanan.
Hindi parang ano, konti lang Pinoy dito, ano?
Wala, walang Pinoy dito.
Hindi totoo yan.
Wala, wala talaga sa barrio. Wala pa siguro klase dito yung
Ang laki. San Giovanni twenty-three. Napakalaking ospital nila dito, yung San Giovanni twenty-three, mga ka-viewers.
May kabibig tahimik na. Aba, tulog na si kabibig.
Baka kaya tahimik si Kabibig ni Mual, Mual, Mual.
Tulog na.
Natulog. <laughs> Kala ko imual. Oh, ah, mga kahoy, mga ano.
Ang mga ka-viewers, oh, ang luwang ng taniman ng ubas.
Huh?
Taniman ng ubas.
Ubas yung mga tanim mo rin.
Naman ng ubas, oh. Gandang tingnan.
Hmm. Ay, mga ka-viewers, dito sa lugar namin pupuntahan ang mga kahoy, lahat di brown.
Ano mo?
Pwede na!
Oh. Ano kaya yan?
Naka-live ka ba?
Bakit kaya lahat di brown ang kanilang kulay? Ano yan, patay?
Hindi totoo yan.
Okay, mga ka-viewers, ayan, nandito na tayo sa ating pupuntahan kung saan ay tayo papasyal dito at ipapakita ko sa inyo yung kakaibang mga bahay dito.
Pwede na!
Oh, at siya yung talagang uh, tourist attraction dito sa lugar na ito. Kaya samahan nyo akong ipakita sa inyo at para naman makita rin niyo kung gaano kaganda ng mga bahay na yon. Okay, let's go! Oh, yun. Thank you. Okay, mga ka-viewers, ayan. At nandito na tayo sa lugar na kung saan ay pupunta namin at ipapakita sa inyo kung gaano kaganda yung mga kakaibang bahay dito sa lugar na ito. Kaya samahan nyo ako. Let's go!
난 하늘을 보고 또 다른 나는 아래를 쳐다보고 있겠지. 묘한 짜릿한 그 속에 머물다 보면 어느새 제주 제주행 비행 신비한 세계.
Alright, mga ka-viewers, ayan, tayo'y pupunta at lalapitan natin para makita natin ng malapitan kung anong hitsura talaga ng mga bahay na ganito, ng mga kakaibang klaseng bahay. Ayan. Kaya, ayan, at malapit na tayo para makita rin naman ninyo at masaksihan kung gaano kaganda itong bahay na ito. Alright. Ayan. Oh, ganyan ang mga tinda. Ah, bit
Madami tindahan pala doon.
mm. Ayun. Mga ka-viewers.
Sa inyong lahat. Ayan.
Dito tayo sa barangay ng Matulog.
Sa Barangay Kabute.
Ari, oh, makaano bili natin dito, makabili na tayo ng ano.
Ay. <laughs> Puro kabute ang bahay.
Okay.
Ayan o. Kita ninyo. Pwede tayong pumasok at matingnan.
Arrivederci.
Ayan ang ano, loob.
Picture lang.
May nagagayat ng pangisa. <laughs> Ayan o. Yan pala ang loob niya. Ayos, idol. Tag-tag na naman. Ano yun? Shout out, Roel Mendoza is watching. Kakaiba na naman ang ating nakita at maipapakita sa inyo sa ating adventure, ang bahay na kabute. Shout out. Ayan. Prese Below Samaniego is watching. Shout out, Mare. Gusto mo ga ng kabute?
Ciao, Mare!
Mare, ayan. Si Mare, ay, tingnan mo at buyunin na ang iyong kumare dahil sa dahil kain ng kain eh.
Kain na. Nasa bus pa kain na kain.
Simpleng lugar. Oo, oh, Mare, simpleng lugar ito.
Ang mga ba bahay ng mga unano.
Bahay ng mga unano ating naman. Oh, ayan.
Maliliit na bahay.
Puro pare-pareho siya. Ayan. Simpleng lugar pero ayan oh, pare-pareho. Hindi pwedeng maglamangan dahil pag may lumamang itumba. <laughs> Ayos, idol.
Ang kalay.
Yagyag na naman, idol. Oh, yagyag. Ayan, ay. Kita naman niya. Oh.
Ito nang dating.
Oh.
Very nice.
Bahay na mga malilinggit.
Paibang ano na to.
Ayan, oh.
Ciao, brother boss.
Ito yan, pare-pareho yan. Walang lamangan. Dahil ang lumamang itumba. <laughs> Oh.
Pataas ang pataas.
Puro kabuti eh. Ay, bakit puro mabababa? Ay, kaganda. Shout out.
Ito ang hindi dalang madala ng bagyo, ng hangin.
Oh, hindi kayang dalhin ng bagyo at sa babang yan. Walang inggitan. <laughs> Oh, mare.
Very, very nice.
Hindi mangangamoy ang nilutong hawot dahil ngang mababa.
Hindi totoo yan.
Hindi mangangamoy. Ay. Biro mo naman, nagbayad lang kami ng singkwe.
Trabaho din yun. Ganyan.
Oo, oh, eh. Mahal ano.
Alright, mga ka-viewers, yan. Papakita ko sa inyo ang magandang ano ito, bubong na ito. Ayan. I-ano mo. Kita mo sa kanila. Ating mga viewers at mga followers.
That's to go.
Yung tatlo, cinque. Ah, hindi pala mahal. La valigia select è quella di un lungo viaggio otto senza più. Di ko na gets, charot. La durezza per te ho comprato stasera sul cuore non so cosa voglio. Oh! Panis. Birreria artigianale, yeah. Ba't nga fifty lang dyan?
Ba't ang mura na rin?
Wala atang sulat.
fifty centesimi ang magnet.
Wala atang sulat.
Ay, hindi lang magnet.
Magnete.
Eh, ba't fifty lang dito?
Yun, ang ganda ng ano, ng baso. Ang ganda ng baso.
Apat na eh. Ganda daw.
Ano yung magnet?
Oo.
Kaya mura.
Ano yun?
Malilingge. Ah,
Ano parang mas maganda?
Maganda.
Oo, oh, cinque centesimi.
Haw hawakan mo nga to.
amang yung ano. Pati yung dalawa. Para mas maganda siguro. Maganda, malaki.
Ah.
Shout out! Alright, mga ka-viewers, tayo ay babalik na. At dahil uh, may oras ang ating sasakyan na ba? Uh, talagang naipakita ko na sa inyo kung gaano kaganda ng mga bahay ditong uh,
Hindi, pwede na sa sa Castello pa. Yung maliliit.
puro kabuti.
Ba, malapit na tayo agad.
Puro kabuti ang ano
Pero no? Ang ganda ng ba, ng ano. Ito yung mga panahon una. Bahay ng unang panahon.
nung unang panahon.
Kagaya sa Castello na, di ba? Castello, ganyan maliliit ang bahay.
Bata pa si Isabel.
Yan, oh.
Ba, ari pa ilalim naman.
Pailalim, basement.
Oh, basement naman na rin.
Ay, lahat ito candy.
Bakit kaya ako hindi makapag- makapag-live dito? Sa akin. Oo. Ah, hindi. Pwede.
Rosa, si Temet.
Pero meron namang live na nakalagay. Baka merong kailangan i-ano.
Meron pa kang isa pa? Umalis na sana. Ay, ang isip kong umalis na.
Alright mga ka-viewers, itong baba na itong pinuntahan natin ito, ito ay sibilis, sib, ano, sibilisado na, pero may mga mga mangilan-ngilan pa rin na ganyan pa rin ang bubong nila.
Ang ating bahay parang hindi ang ganyan sa atin lamang ay ano.
Ayan, sa kabila.
Ayan.
Hindi ko nga parang ang kastelo sa amin.
Makikita ninyo. Pero ito kailan sa mga, mga bahay, mga sibilisado na.
May design. Parang ano, maano yung bahay ni Alfonso?
Oo. Ah, eh di, apa.
Yung anong bahay ni Alfonso?
Alright mga ka-viewers. <laughs> Ayan. At kung saan ay nakabalik na nga tito, tayo sa bus stop na naman at tayo babalik na. At uh, talaga namang nakita ninyo yung mga ipinakita ko sa inyo na mga kakaibang bahay. Aba, ay sana naman ay kayo ay nag-enjoy din doon sa inyong mga nakitang yon. At talaga namang kami ay sobrang layo ng pinuntahan para lamang marating ang lugar na yon. At uh, siyempre dito sa lugar ng Puglia ay nag-iisang nag-iisang lugar yon na ganun lahat ang bahay. At uh, lahat ay talagang dinadayo ng mga turista. Lahat yung mga nakita ninyong mga tao doon, lahat ay halos yung mga turista yon na pumunta nga dito para lamang makita kung gaano kaganda yung mga bahay. At siyempre naman, namumukod tangi nga na pare-pareho ang kanyang mga style. Kaya walang lamangan. Okay, at uh, maraming maraming salamat sa inyo. At sa ngayon, ay naghihintay lamang kami ng aming sasakyan. At uh, maya-maya uli, papakita ko sa inyo yung mga kaganapan pa. Okay! Yun. <laughs> Shout out kami, big! <laughs> Okay.
Wala pa nga ang bus.
Pagdating ng bus, ating ano yun, oh! Oh!
Let's go! Ayan na! Ang ating
Nézd meg, menj meg, nézd, nézd, a rózsaszín ruhát.
Where you wanna go?
na.
No, no, basta, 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 se no non ce la fa.
Csebbe legyél már, Szívi, Szívi, csebbe legyél már, felférsz.
Mama,
Felférsz.
No, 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 no.
Felférsz.
Allora, aspetta, aspetta, aspetta.
Oh, hello.
Putignano, Castellana, Conversano, Mola, Monopoli, Polignano. Oh, dai. No, Monopoli, Polignano, no Bari. I say
Várjál már, hello, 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 hello. Bari. Hello.
Uh, we are by two and now they're going.
Alright, mga ka-viewers, at tayo ay pabalik na sa ating tutuluyan. Tapos na ang ating uh, ginawang, ayan, oh. Dito pala din tayo dadaan pabalik sa mga anong ito.
Living la vida loca. Znači na ispanski loco. Ja
Alright, mga ka-viewers, ayan, na tayo nakababa na ng bus. Ayan. Maglalakad na tayo pauwi. At tapos na. Tapos na ang ating ginawang adventure.
Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.
Mamaya, andito yung telepono. Tapos na ako sa akin.
Hmm, tapos na. Yan. Tapos na ang ating adventure. Dahil gabi na, uuwi na tayo. Naipakita ko na sa inyo ang mga bahay na kakaiba.
Wala, parang wala namang ano, lamig dito.
Nasa loob tayo.
<laughs> Nasa loob eh. Alright, mga ka-viewers, ayan, na tayo na ngayon nandito na sa bahay.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan, oh, makikita niyo, nasa bahay na tayo. Ayan. At tapos na ang ating ginawang paghihikap sa um, kakaibang bahay ng mga Italiano. Alright, maraming maraming salamat mga ka-viewers at nakaabot na naman kayo sa dulo ng aking video. At kung bago pa lang kayo naligaw sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. At huwag niyo na rin kalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa mga susunod na video. Maraming salamat. Bye-bye!